Isa lamang ang pamilya Kalaykay sa laksa-laksang deboto ng Itim Nazareno. Ang padre de pamilya na si Henryson makikiisa daw sa darating na Traslacion. Masaya raw siya ngayong masusundan na ang una niyang pagsama sa Nazareno noong 2018.
Nung simula nung nagka-pandemic, nawala na siya. So medyo malungkot syempre kasi hindi na nasundan. Kaya ito ngayon excited syempre, meron na ulit. Yung pagiging deboto ko eh talagang nabago. Naging blessed kami, lalo yung mga anak ko. Masarap maging deboto ng Nazareno, Ama.
Kada taon, milyong-milyong deboto ang sumasali sa prosesyon ng 400 taong gulang na imahe ni Hesukristo na may pasan na krus. Ngayong wala ng health emergency na dulot ng pandemya, ayon sa Quiapo Church, inaasahang aabot sa 2 milyon o higit pa ang sasali sa selebrasyon ngayong taon. Inaasahang lalo pang dadami ang tutungo sa Quiapo Church sa pagsisimula ng 2 araw na pagbabasbas sa mga replika ng Nazareno. Ang tungtungan ng mga paring magbabasbas inaayos na. Ang mga sirang tiles sa paligid ng simbahan tinatapalan na ng semento. Maging ang mga vendor sa labas ng simbahan naghahanda na rin.
Siksikan, ma'am. Nandun yung masasaktan yung paa mo kasi maiipit. Pero hindi ako sumusuko kasi kailangan kong kumita.
Samantala, para masiguro ang seguridad ng Traslacion, nasa 16,000 pulis ang ipakakalat ng PNP.
We'll be implementing checkpoints around the city. We are prepared and we are continually preparing. We are monitoring everything to ensure the success of this coming Nazareno 2024.
EJ Gomez, CNN Philippines.